Unlimited Hotpot na may iba't ibang parte ng baka mga ka-eats. Kung trip nyo yan, nako, sugod na dito sa may Arca North Center sa Valenzuela. Ang dali lang puntahan. Nako mga ka-eats, siguradong magugustuhan ninyo to. Ang daming parking, lalo na sa gabi mga ka-eats, nitong Supreme Beef Hotpot Plus. Arca North, MacArthur Highway, Valenzuela City. Ang laki ng space, may private room, pwede for parties. Tawagan nyo lang yan for inquiries mga ka-eats. Tapos nandito na tayo, pipili tayo kung five ninety-nine. I-post yun lang kung gusto nyo makita yan. Meron din silang seven ninety-nine. At yung susubukan namin ngayon ay yung kanilang nine ninety-nine kung saan meron silang iba't ibang klaseng meats, balls, meron pang buffet mga ka-eats. Tapos meron din silang sauce bar. Yan yung syempre pampasarap lalo ng ating hot pot experience. Uunahan ko na kayo mga ka-eats, masarap na masarap itong experience na ito dahil may appetizer sila. Panalo yung mga sabaw mga ka-eats. Yung ball selection nila, merong stuffed at merong hindi. Para sa nine ninety-nine lamang po yung mga stuffed balls nila. Yung quality ng ingredients, naku, talagang panalo. Dito lang ako nakakita ng so far knife cut. Nako, yung meat nila mga ka-eats. Hindi machine ang naghihiwa, kundi si kuya na sobrang galing. Tapos ito yung sauce bar nila. Kakaunti lang, hindi masyadong overwhelming pero nandun lahat ng kailangan nyo. Ito yung mga cuts ng beef na meron sila mga ka-eats. Tapos meron pa silang bone marrow. Nako, kung trip niyan. Tapos syempre magluluto na tayo. Lagay-lagay lang muna mga ka-eats. Sobrang dali lang talaga at sobrang hilig din namin kumain ng hot pot. Dahil syempre, lalo na kapag unli. Ang sarap eh, di ba? Pag masarap yung sabaw, hindi maalat, very comforting. Nako, sigurado talagang mabubusog kayo at ang inyong pamilya. Yung satay nila medyo peanutty, hindi siya masyadong maanghang, pero creamy, very creamy. Kasi di ba ibang satay, medyo may pagkaanghang ng konti. Yung beef, ilang segundo lang luto na. Tapos yung cut, kahit medyo makapal, ang lambot mga ka-eats, ang sarap. Yung kanilang clear broth naman, medyo herby ng konti pero ang linis ng lasa mga ka-eats. Tapos yan na, syempre, magluluto pa tayo ng ibang beef. Ito yung fatty beef. I-dip sa sauce, tapos i-enjoy syempre. Talagang masarap yan mga ka-eats. Tapos yung quality ng beef, hinding-hindi matatawaran. Kung medyo tamarin na kayo, meron silang mga ganyan na parang strainer para batches nyo lulutuin yung inyong mga beef. Nako, di ba? Ang dali lang. Tapos walang babagsak, walang maliligaw, walang maiiwan sa baba ng inyong pot dahil yan, meron silang parang strainer na lulutuin lahat kung ilan ang gusto ninyo. Kung gusto nyo buong plate, pwedeng pwede rin. Gusto ko tong medyo malitid ng konti kasi ang lambot ng beef, tapos ang ganda ng bite nung kanilang litid. Yung mga balls natin naluto na. Ito yung fish ball.
Tapos yan yung kanilang mga lutong ulam mga ka-eats. Merong beef brisket, merong spare ribs, at merong pansit. Kasama na ito nung hot pot mga ka-eats. Huwag niyong kakainin ng solo yung seaweed. Niluluto pala yan sa hot pot. Kinain namin kaya hindi siya masyadong okay. Pero niluluto pala sa hot pot yan, pampalasa palalo. Yung pansit niya pwede na. Masarap yung timpla ng beef, pero sana medyo mas malambot lang ng konti talaga. Yung spare ribs niya grabe. Crispy on the outside, tender on the inside, tas medyo manamis-namis. Parang candy na yung spare ribs. Ang sarap, salt and pepper nga pala yan. Yung fried rice nila, medyo kinulang ng lasa. Pero kung di naman kayo mahilig sa kanin, naku, mag-white rice na lang kayo kasi syempre, unli naman yung hot pot para mas masulit ninyo mga ka-eats, di ba? So yan yung mga beef na niluluto pa natin. Ini-enjoy lang natin to mga ka-eats. For nine hundred ninety-nine pesos, ang dami ng klase, may mga laman loob pa mga ka-eats na first time namin makakain. Nakakatuwa kasi hindi lang talaga basta-basta baka or iba't ibang cuts ng baka, kung hindi pati iba't ibang parte pa. Ito yung kanilang heart tube na parang ang lutong nung texture. Para siyang puso ng saging na mas malutong. Tapos ito yung bone marrow na pag lumutang, luto na. Naku, kung mahilig kayo sa bone marrow, parang bulalo to, di ba? So, creamy siya. Tapos talagang parang putok-batok mga ka-eats. Ito yung tuwalya or ox tripe. Ang sarap din. Tapos ang linis na. Konting blanch lang kasi luto na yan. Ang sarap mga ka-eats. Tapos ito yung kanilang fat. Naku, yung parang beef fat na medyo melt in your mouth talaga. Sabi ni Bianca nung niluluto niya, medyo nagbe-break apart na. Tapos ito na. Ito na yung exotic part. Kayo na pong bahala mag-picture niyan sa comment section kung ano ba yan. Ayokong banggitin. Pero masarap siya in fairness. Para lang siyang matabang parte ng baka. Ito yung talagang naku, lumalaki itong <laughs> mga ka-eats. Ito nga eh, medyo napaisip pa akong kakainin ko siya. Pero para sa inyo, kinain ko at masarap naman. Very gelatinous yung kanyang texture, lasang baka talaga. Ito yung kanilang dessert na ang sarap. Kala namin ordinary buchi lang, yung pala buchi na may yema. At yun, ang sarap mga ka-eats, perfection yung yema sa loob. Tapos yung buchi niya, ang ganda ng pagkakaluto, hindi oily. At ito naman yung kanilang free ice cream. May free ice cream kayo, one per person kapag kumain kayo dito sa Supreme Beef Hot Pot Plus. Kaya punta na dito sa kanilang branch sa Valenzuela at meron din silang branch sa Pasay mga ka-eats. Doon kami susugod at magiging regular sigurado kami. Until next time, bye-bye!